Alam mo ba, ang bandila ng Pilipinas ay hindi lang simbolo ng bansa, kundi kwento rin ng katapangan, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Okay, sino nga ba ang nagtahi ng bandila? Ang bandila ay unang tinahi ni Marcela Agoncillo kasama ang kanyang anak na si Lorenza at ang katulong na si Delfina Herbosa sa bahay nila sa Hong Kong. Ginawa nila ito ng buong puso. Alam nila na magiging simbolo ito ng bagong umuusbong na bansa. Ano nga ba ang kahulugan ng mga kulay at simbolo? Ang araw, simbolo ng kalayaan. Ang tatlong bituin, Luzon, Visayas at Mindanao. Ang asul naman, kapayapaan at katapatan. Ang pula, tapang at katapangan. Ang puting tatsulok, pagkakapantay-pantay at katarungan. Saan unang itinahi at pinakita ang bandila? Itinaas ito sa Kawit, Cavite noong Hunyo 12, 1898 sa proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Mula noon, ang bandila ay naging pinakamahalagang simbolo ng bansa. Ang bandila ay simbolo ng pagkakaisa, sakripisyo at pagmamahal sa bayan. Ipinapakita nito ang tapang ng mga Filipino sa pakikipaglaban para sa kalayaan. Kaya dapat nating igalang, pahalagahan at protektahan ang bandila. Hindi lang bilang simbolo, kundi bilang paalala ng ating kasaysayan at aral na ang kalayaan na hindi basta-basta nakukuha. Ito ay pinaghirapan at dapat ingatan. At alam niyo ba, kapag nakabaliktad ang bandila, pulang nasa taas at asul ang nasa baba, ibig sabihin may digmaan o sakuna sa bansa. Ito ay simbolo ng alerto at tapang ng mga Filipino sa harap ng panganib. Ang flag etiquette. Hindi dapat madaplis o marumi ang bandila. Dapat tamang taas ang flag sa flagpole at hindi ginagamit bilang kasuotan, kumot o dekorasyon ng pupunit. Pag itinapon na, dapat sunugin ng maayos bilang tanda ng respeto. Ang bandila ay hindi orihinal na gawa sa polyester o nylon. Unang bandila ay silk. Si Marcela Agoncillo ay tinaguriang Mother of the Philippine Flag dahil sa dedikasyon niya sa paggawa nito. Ang araw at mga bituin ay ginuhit at tinahi ng maingat. Bawat detalye may kahulugan. Minsan, ginagamit ang bandila sa pag-alala sa bayani, sa mga parada at piyesta bilang simbolo ng pagmamahal sa bayan. Ang bandila ay hindi lang tela. Simbolo ito ng kalayaan, pagkakaisa, at sakripisyo ng mga bayani. Ang pagrespeto sa bandila ay pagpapakita ng pagmamahal sa bayan at kultura. Kahit maliit na paglabag sa bandila, Etiquette ay maaaring makasakit sa damdamin ng Pilipino at maging mali sa batas. Kaya dapat talagang pahalagahan, ingatan, respetuhin, at mahalin ng mga Filipino ang watawat ng Pilipinas. Dahil ito ang pinakamataas na simbolo ng ating bansa at pagkakakilanlan bilang mga Filipino. So yan muna mga bro. Sana na-remind ko kayo kung bakit dapat nating pahalagahan, ingatan, respetuhin, at mahalin ang ating watawat. Hindi lang to basta tela lang, kundi simbolo ng dugo, tapang at pagmamahal ng bawat Filipino. Kaya laging itaas ang ating bandila sa puso, sa isip, at sa gawa. So yon, don't forget to like, share, at ipasa sa kapwa Pilipino para mas marami pa ang maging proud sa ating bayan. Mabuhay ang Pilipinas!